Magandang gabi mga kapatid. Ako si Faith Del Mundo, news correspondent ng T V five. At ngayong gabi nga ay sumuko na ang tatlong holdupper na pumatay sa T N V S driver na si Raymond Cabrera. Matatandaan, nangyari yan May eighteen, pero kamakailan nga lamang naging laman ng balita at matapos ang dalawang buwan ay sumuko na rin nga yung tatlong suspect. Sumuko sila kay Mayor Isko Moreno dito sa Manila City Hall.
Mas minabuti na sumuko na.
Bagamat nga matipid ang kanilang mga sagot, sinasabi nga nila na sorry sila ng sorry at humingi sila ng tawad sa lahat ng kanilang ginagawa.
Again, eh, nag-aral, individual,
Aniya, disgrasya nga rin daw ang nangyari at hindi nila sinasadya ito dahil nanlaban ang biktima.
Pamilya Cabrera, I hope the city government,
Hindi po namin gusto yung mga nagawa namin. Okay na po. Hindi, hindi ko po gusto yung mga nangyari dahil hindi po ako ganun.
in our own little way,
Humingi ako ng tawad, humingi ako ng tawad. Yun lang po, yun lang.
Mm.
Hindi namin kagustuhan yun, lumaban yung tao sa amin. Sorry po, sorry.
Paanong lumaban, sir?
Basta po, sa N B A na lang po. Sorry po.
Mm.
Disgrasya lang po talaga na
Oo.
Ano po?
Na-disgrasya.
disgrasya lang.
Bakit niyo po nasabing disgrasya, sir?
Hindi ko na po masasagot.
Sorry.
Sa ano na lang po ako magsasagot.
Ha?
Sa N B A ko na lang po.
Yung tatlong suspect ay umamin na talagang sila ang gumawa dun sa karumal-dumal na krimen. Yun nga lang, hindi pa nila sinasabi kung saan nila nilagay ang bangkay ni Raymond. Na-turn over na rin nga yung tatlong suspect sa National Bureau of Investigation. At yan muna nga yung latest mula dito sa Manila. Faith Del Mundo, News five.